Ano ba ang meron sa Ducati? At bukang bibig ito sa karamihan at sa buong mundo. Ano ba ang nakatagong sekreto ng Ducati at tumatak ito sa kasaysayan at innovation sa larangan ng motorcycle racing gaya ng World Superbike o W S B K? Dahil ang Ducati lang naman ang may pinakamalinis na track record at may sunod-sunod at pinakamaraming napanalunan hindi lang sa manufacturer's title at pati sa World Championship Rider sa larangan ng World Superbike at sa iba pang motorcycle racing. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, baka naman. Ang Ducati ay isang Italian motorcycle manufacturer na nakabase sa Bologna, Italy. Ang kumpanyang Ducati ay pagmamay-ari ng Italian automotive manufacturer ng Lamborghini. Taong nineteen eighty-eight nang magsimula ang World Superbike o W S B K, isa itong karera kung saan ang mga koponan ay kumukuha ng entry bike galing mismo sa heavily modified production bike o kilala sa tawag na superbike. Dinadaluhan ito ng mga koponan gaya ng Aprilia, Benelli, B M W, Japanese Big Four at iba't ibang pribadong koponan. At isa na nga rito ang Ducati. At ang napiling entry bike ng Ducati ay ang Superbike Ducati eight five one. Isa itong eight hundred fifty-one c c ninety degree V-twin fuel-injected engine with ninety millimeter by sixty-four millimeter bore and stroke with power of ninety-three H P at nine thousand six hundred R P M with six-speed transmission. At siyempre, ang ingenious innovation ng Ducati, ang desmodromic valves o Desmo valve timing. Ang desmodromic o Desmo ay isang innovation kung saan ang puppet sa loob ng makina ay kontrolado ng isa pang cam lobe na siyang kumukontrol ng pagsara at pagbukas ng mga valves. Ibig sabihin, wala itong valve spring. Ang isang typical na cylinder head na pinapagana ang pagbukas sa camshaft at pagsara ng intake at exhaust valve sa pamamagitan ng valve spring. Dahil mas simple itong gawin at madaling i-adjust, kung saan ito na ang nakasanayang konsepto sa karamihan ng manufacturer. Ngunit iba ang pananaw ng Ducati dito, sapagkat ang valve spring ay pwedeng maging sanhi ng tinatawag na valve float o paglutang ng mga valve sa mataas na R P M na siyang dahilan ng pag-umpugan ng mga valves at pagsabog ng makina. Ang valve spring din ay nakadepende sa pagsara ng mga valves sa spring pressure at nagre-resulta naman ito ng tinatawag na parasitic load. Dahil the more na matigas ang valve spring, the more din itong kakain ng power ng makina.
At ito ang nakikitang advantage ng Ducati sapagkat lahat ng kanilang katunggali ay gumagamit ng typical na valve spring concept. Sa pamamagitan ng Desmo ay naiiwasan nito ang valve float at syempre ang tinatawag na parasitic load. Kung kaya mas nakakaproduce ang Ducati ng hindi mapapantayang acceleration at top speed. Ang Ducati eight five one sa pangunguna ng rider na si Raymond Rocci ay nag-world champion kung saan tinalo niya ang Honda R C thirty ni Stephen Mertens na sa panahong yun ang Honda ay may pinakamalakas na racing bike at nanalo ng dalawang sunod-sunod na world champion taong nineteen eighty-eight at nineteen eighty-nine. Dahil sa unang kampyonato at potensyal ng naturang innovation ay nagiging standard na nila ito sa lahat ng hanay ng production bike bilang palatandaan na rin ng Ducati. Taong nineteen ninety-one sa World Superbike ay nagkaroon na panibagong entry bike ang Ducati at ito ay ang Ducati triple eight. Meron itong eight hundred eighty-eight c c ninety degree V-twin fuel injected engine with desmodromic valve train, ninety-four millimeter by sixty-four millimeter bore and stroke with power of ninety-four H P at eight thousand seven hundred forty R P M. With rider Doug Polen ay naipanalo niya ito ng sunod-sunod na World Championship taong nineteen ninety-one at nineteen ninety-two at nakakuha ng second place taong nineteen ninety-three. Taong nineteen ninety-four with new entry Superbike Ducati nine one six, isa itong nine hundred sixteen c c Desmodromic with same engine layout with Ducati triple eight with ninety-four millimeter by sixty-six millimeter bore and stroke at merong power na one hundred fourteen H P at nine thousand R P M with ninety-one newton meter of torque at six thousand nine hundred R P M. At naipanalo ito ng rider na sina Carl George Fogarty at Roy Gordon Corser bilang championship rider taong nineteen ninety-four, nineteen ninety-five, nineteen ninety-six, nineteen ninety-eight at nakakuha ng second place taong nineteen ninety-seven. Super Ducati nine nine six taong nineteen ninety-nine with same engine layout of Ducati nine one six with bore and stroke of ninety-eight millimeter by sixty-six millimeter with capable producing power of one hundred twelve H P at eight thousand five hundred R P M at merong hatak na ninety-three newton meter of torque at eight thousand R P M. Ang Ducati nine nine six ay nanalo pa rin ng dalawang world champion taong nineteen ninety-nine at taong two thousand. Sunod-sunod na iba't ibang entry bike ng Ducati.
Gaya ng Superbike Ducati triple nine na nakapagtala ng World Championship taong two thousand three, two thousand four, two thousand six at second place two thousand two sa pangunguna ng rider na si Troy Bayliss, Hudson at Toseland. Ducati ten ninety-eight ay nakapag-uwi ng World Championship taong two thousand eight at two thousand eleven at second place at third place taong two thousand nine at two thousand ten with Troy Bayliss at Nariyuki Haga. Ang Superbike Ducati eleven ninety-nine Panigale R ang siyang may pinakamababang performance na merong twelve place taong two thousand thirteen at pinakamataas na podium na second place taong two thousand fifteen at third place taong two thousand sixteen. Ngunit sa kabuuan, ang Ducati ay nangingibabaw sa larangan ng World Superbike o W S B K na merong labing limang championship rider, sixteen Constructor Championship title, siyam na second place at apat na third place at meron lamang itong pinakamababang pwesto na twelve place. Sa kasalukuyan ay patuloy itong namamayagpag sa World Superbike Racing at walang duda, ang Ducati ay hindi mapapantayan, hindi lang sa forma at maging sa desmodromic valve innovation na siyang nagdala sa tagumpay ng Ducati sa larangan ng motorcycle racing. Sa kasalukuyan, ang desmodromic valve timing technology ay nagiging standard na ito sa lahat ng kanilang produkto. Maging sa kanilang pinakamurang Ducati Scrambler ay makikita ang naturang innovation. Masasabi nating special ang Ducati sa lahat, sapagkat ang Ducati ay isang premium limited production at eksklusibong gumagawa ng motorsiklo sa pamamagitan ng production line, mga machine at human expertise para makabuo ng isang modelo ng motorsiklo. Hindi sila gumagawa upang mag-mass produce sa market gamit ang dedicated manufacturing process na gumagawa ng mass-produced bike. Sa madaling salita, ang Ducati motorcycle ay isang handmade presses na nakabase sa Italy. Ito ang dahilan kung bakit napakamahal ng Ducati.